Hello everyone! For today's video ay isi-share ko sa inyo kung paano ko nga ba alagaan ang aking mga mulberries. Medyo matagal ko nga rin hindi naasikaso yung aking mga mulberry dahil masyado akong naging busy sa aming mga cacao trees. At napansin nyo nga ay medyo mahaba na rin yung mga damo dito. Kaya kailangan talaga natin itong tanggalin. Hindi kasi nakakabuti ang mga damo para sa paglago ng ating mga mulberry. Huwag kayong magtaka kung bakit yung mulberry ko ay wala ng mga dahon. Nagumpisa na kasi ako mag-pruning at mag-defoliate. Susubukan ko na rin kasing pabungahin itong mga mulberries ko na itinanim ko noong December last year. Eksaktong three months after planting. Hindi ko nga sigurado kung magbubunga na ito eh. Pero kinalbo ko pa rin, hindi naman ito mamamatay. Sana nga. Nag-umpisa lang pala ako magtanim ng mulberry June last year. Bumili ako ng tatlong Illinois variety sa isang mulberry farm dun sa Polomolok, South Cotabato. Tapos ay pinalago at pinarami ko na. Ito na nga pala yung mga anak niya. Inuumpisahan ko na rin pabungahin. At pag naging successful ang pagpapabunga ko sa aking mga mulberries, ay mag-uumpisa na rin akong magbenta ng mga fresh mulberries. Sana nga lang ay may mga bumili din. Importante na laging malinis ang palibot ng inyong mga mulberry. Siguraduhin talagang wala itong damo para wala itong kaagaw sa pagkain na nakukuha nila. Kapag marami kasing damo ay inaagaw ng damo yung nutrients na pwedeng mapunta sa ating mga puno. At nung matapos na nga akong maglinis ay prepare ko na yung tubig na aking ididilig. Hinaluan ko na rin ng Yumi Power yung tubig na aking ididilig. Sandy kasi talaga ang lupa dito sa amin kaya acidic yung lupa, kaya kailangan kong i-condition yung lupa sa pamamagitan ng paglagay nito. Naglalagay ako nito every two weeks. Pag pinabayaan mo kasi baka mamatay yung mga mulberries mo. Pwede din kayong maglagay ng mga organic materials tulad ng cow manure o chicken manure. Pwede kayong maglagay ng organic materials once a week. Hindi naman talaga mahirap alagaan ng mga mulberries. Pero hindi naman ibig sabihin ay wala na kayong ilalagay at ibibigay sa inyong mga puno. Minsan na nga lang din ako nagdidilig sa aking mga mulberries. Pero malago pa rin naman at namumunga. Kailangan nyo lang talagang i-pruning at i-defoliate ng maayos. Sa pamamagitan kasi ng pruning at defoliation ay nai-stress yung mga puno ng mulberries. At kapag na-stress na yung mga mulberry natin ay mapipilitan siyang maglabas ng mga bunga. Pero siguraduhin nyo muna na mature na yung mga puno ng mulberry ninyo. Paano nga ba malalaman kung mature na ito? Kung may nakikita kayong semi-wood sa puno ng mulberry ninyo, ay ibig sabihin matured na ito. Semi-wood na siya kung ito ay brown na. Kaya huwag kayong matakot mag-pruning at mag-defoliate. Nag-uumpisa talaga ako mag-pruning four months after planting. At naglalagay din ako ng mga fertilizer four days bago ako mag-pruning. Complete fertilizer ang aking nilalagay bago ako magpabunga ng mga mulberries. At drenching technique ang aking ginagawa sa pag-aabono ng aking mga mulberry. Tinutunaw ko yung isang lata ng complete fertilizer sa thirteen liters of water. At saka ko ididilig sa aking mga mulberries. Gagawin to four days bago ka mag-pruning. Then after two weeks ay maglagay ka ulit ng complete fertilizer. Dagdagan mo na rin ng calcium para hindi mabilis malaglag yung bunga ng mga mulberries natin.
At kung malapit na siyang mahinog, dagdagan nyo na rin ng potassium yung complete fertilizer. Ganun pa rin, drenching technique. Ihahalo sa tubig at tutunawin sa kanyo ididilig sa inyong mga mulberries. Ganito lang lagi ang aking ginagawa at maniniwala ba kayo na yung nine months old ko na mulberry ay three times ko nang napabunga? Hanggang dito na lamang po muna. Please like and share!